Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Meron pa dito, Bro Jando.
Sige, go ahead, bro.
Sabi dito ni Sister Malbas, bro, tanong ko lang po, pag mixed married po, ikakasal pa rin po ba kung hindi lumipat sa Catholic yung mapapangasawa pero payag siya may pakasal sa Katoliko? Kaya nga married eh. Ibig sabihin kinasal, hindi lang siya na-convert. <laughs> Sister Malbas ha, kaya nga married, mixed marriage, kasi nga kinasal sila. So ibig sabihin nakasal sa Katoliko pero yung isa sa kanila hindi converted. Okay, sister? So kasal, may kasal na nangyari. Sino pa dito si okay. Ito si Sister Susan Kubakob. Tanong po Bro John Ray, nagbabantay po ako ng may sakit na lola ko. Di ako nakakasimba ng linggo po. Pag inuutusan ako sa palengke, bawat linggo nagbibisit ako saglit sa simbahan. Okay lang po ba yun, Bro Angel?
Yung Sunday of Obligation natin, Sunday of Obligation po natin mga kapatid, no, may exemption naman talaga yan. Yan, yung sabi nga, yung nagbabantay ka sa mga may sakit, okay lang po yan. Pero alam niyo, mayroon namang online mass eh, no? At alam, una-una, tandaan po natin ha, walang mag-excuse dito. Alam ng Diyos kung talagang alam niya. Kasi alam mo, baka hindi ka naman 24 hours nagbabantay eh, di ba? Minsan ginagamit na excuse yun eh, di ba Bro Junri? Yung
Yes.
Oo, ginagamit excuse. So, meron na nga misa ngayon ng gabi, no? So, meron ding anticipated mass, tama? Sabado. So, alam ng Diyos, lahat ng nakikinig ngayon, alam ng Diyos kung may oras ka talaga eh. Kasi hindi ka naman 24 hours nagbabantay. Hindi, pwede ka ba hindi payagan? Wala bang ibang papalit? <laughs> Di ba? Baka minsan ginagamit na lang natin excuse yan. Ngayon, kung wala talaga 24 hours na dapat katabi mo, Okay? Sa catechism natin of the Catholic Church about Sunday obligation, exempted ka. Iba naman nagtatrabaho daw, 8 hours, ganito. Eh sabi ko, kung mayroon kang naman trabaho linggo, meron pa rin morning eh, may 5 a.m. <laughs> bago ka pumasok, di ba? Meron naman, dati nga nung nagtatrabaho pa ako sa hotel no, sa Holiday Inn, tapos naging Manila Pavilion yun. Hindi ako makapagsimba ng ano, dire-diretso. May misa yung break time namin noon, 12:15 to 1. Sa mismong hotel ah. May misa sa hotel talaga, may maliit na chapel doon. Doon ako nagsisimba. Mga empleyado nagsisimba doon. In other words, alam niyo kung talagang 24 <laughs> hours siguro ka nagtatrabaho, pwede, pero ang mahirap dito mga kapatid, brothers and sisters, baka po may excuse na lang yun and then tatamarin na. No, there's always, kaya nga ang church nag-a-adjust eh. May anticipated mass ng Saturday. Tapos yung ibang misa pong simbahan, dire-diretso siya mula 4 o'clock, 5 o'clock, hanggang 8 o'clock in the evening, dire-diretso yung iba. So in other words, alam ng Diyos at nasa sayo kung gusto mo talaga na kung hindi naman 24 hours, try to find time. Kundi magkakasala ka talaga niyan, no, mortal sin yun. Kung talaga, pero kung 24 hours na hindi mo kailangan, hindi mo maiiwan yung inaalagaan mo may sakit, excuse tayo doon. Pero kung alam mo may time, tapos na yung pagbabantay mo, may kapalit, tinamad ka lang, ibang usapan po yung kapatid. Yun po, Bro Jinri.
Okay, salamat bro Angel. Okay, bro Jindo, sa'yo na.
Okay, ito naman kay saan ba 'yon? Kay Mart Fernandez. Good evening po mga kapuntos. Tanong lang po ako. <clears throat> Ang ritual na ginagawa ba ng mga netibo dito sa Pilipinas ay isa bang halimbawa ng okultismo? Brother Angel?
<laughs> Yes, di ba? Parang pagsamba sa mga ano yun. Basta tandaan mo, outside the Catholic Church, outside the church, mga rituals, mga ano eh, that's paganism and occultism, kapatid. Hindi noon pa naman, di ba? Kaya ngayon, di ba, may mga ani-anito noon na Ngayon ginagawa nilang yung mga Katoliko, hindi na inaano yung ginagawa pan-display nila sa bahay. Yung parang ani-ani itong mga rebulto. So pan-display pwede yun, pero di ba sinasamba yun ng mga ano nasa bundok. Kaya nga pansinin niyo kapatid, no, napakaraming mga ano sa bundok, no? Nandun yung mga aswang, yung mga walang kokonti yung simbahan, walang simbahan, doon nananahan eh. Pansinin niyo, no? So yung mga native ano natin po, no? Kaya dinadayo yan ng mga missionary, mga Catholic missionary natin, inaano yung salita ng Diyos. Kasi pansinin niyo, nandun yung mga aswang-aswang, no? Yung mga kapre, yung mga mananawas, o mananambal, o witchcraft, nandun po lahat kasi talagang ano eh, no, aanuin ka ng demonyo dahil alam nila mahina na eh, walang faith, walang simbahan. So as long as it's not from the church, yung mga rituals mo, abay, occultism yan, delikado po kapatid, no? Dapat nakasunod lang sa Roman Catholic Church rituals kapatid, no? Hangga't maaari.
Okay, next naman dito is from Jerome Gakod. Good evening po sa lahat. Ano po kaibahan sa Old Apostles' Creed sa new version ng Apostles' Creed na ginagamit sa English Mass natin ngayon? Salamat po. Brother Angel?
<laughs> Anong Old Apostle Creed kapatid? Dalawa lang naman, hindi naman nagbago yun eh, Nicene Creed at Apostle Creed. Pero hindi Apostle Creed yung isa, yung isa Nicene Creed. So, magka ano yun, yung iba dito ginagamit namin Apostle Creed pa rin eh. Yung iba Nicene Creed, no, sa ibang misa. So wala pong problema yun kapatid. Yung Nicene Creed, makita nyo, mahaba-haba siya, no, kaysa sa Apostle Creed. At yung Nicene Creed, wala siyang descended into hell, no?
Baka makapalabas mo dyan, Bro Jando, yung CCC 325, may sagot ang simbahan dyan. Ang pinagkaiba nila. Parehas yung tanggap ng simbahan pero
May pagkakaiba.
mayroon lang siyang, at hindi bago yun. <laughs>
Oo nga, sinasabi niya may bago Apostle Creed, may bago. Ang walang sabi, yung nga tanong niya, may bago daw na Apostle Creed.
Oo.
Sabi ko, walang bago doon.
Walang bago doon. <laughs>
May pangalawa na credo, Nicene. Hindi bago, may pangalawa. So yung tanong niya bago, wala pong bagong Apostle Creed noon pa yan.
Basahin mo na lang yung CCC 325, Bro Jando, may sagot dyan ng simbahan.
Walang bago. Yung tanong niya, may bago daw.
Oh, okay ha, subukan ko silipin ang CCC. Ano yun? CCC 325?
Oo.
Okay, buksan natin dito. CCC 325.
Ah, liit niya. Palakihin ko lang muna. Okay. <clears throat> Ang sabi dito ay ganito. CCC 325, eto. Yan. Sabi, the Apostles' Creed professes that God is creator of heaven and earth. The Nicene Creed makes it explicit that this profession includes all that is seen and unseen. Yun po ang
So yun ang pinagkaiba nila, kapatid, no? Kung sa baga, more explicit ang Nicene Creed. Kung sa baga, kumpleto lahat ng sinabi doon sa Nicene Creed. While sa Apostles' Creed naman, ako ano pa rin siya, kumpleto pa rin pero more implicit, more explicit yung Nicene Creed. Yun lang naman ang pinagkaiba nila.
ask lang po ako, masama ba yung rosary at crucifix hawakan ko matulog hanggang umaga? Brother John Ray, masama ba daw yun?
Ano yun mo dyan? Wait, sorry ah.
Hawakan niya daw hawakan niya ang rosary at crucifix hanggang umaga.
Ano yun, bro?
Mula sa kanyang pagtulog hanggang umaga. Masama ba daw yung tanong niya, masama ba daw yun?
Magiging masama siya, kapatid, kung bibigyan mo ng meaning. Kung sa baga, gawin mo siyang pamahiin ba? Masama yun, no? Pero kung mag suot ka ng rosary dahil ginagamit mo siya as your protection sa pagpapanalangin, hindi siya masama. Kahit pa buong taon mo siyang hawakan, basta ano lang, ginagawa mo rin siya yung ipapanalangin mo. Hindi yung ginagawa mo siya for passion, di ba ngayon ginagamit ng mga kabataan yan ngayon eh. Ang rosary ginagawang for ano na lang, for fashion. Iyon ang masama doon. No? Tapos ang iba naman, ginagawang anting-anting ang rosary, natutulog, magro-rosary, matutulog kasi para hindi lapitan. Eh, hindi po ganon. Ang rosary po ginagamit yan natin para manalangin. So what is the purpose of your holding it whole day without nothing? Di ba? So gamitin mo siya ng tama para hindi siya maging mali.